Kadil ko siya kahapon, ang tagal-tagal nila.
Takpan mo nga yung kamay ko. Mm.
Check po.
Ngayon, may gusto.
Kaya pasensya na kayo, hindi ko kayo.
Okay. Ngayon, may sasabihin ako sa iyo. Sima- sinabi mo na pala na may will na ako sa iyo, di ba? Oo, sinabi ko yan sa iyo, pero hindi nangangahulugan na sa inyong lahat yan. Alam mo ba, gusto ko habang buhay ako, tulungan, tulungan mo yung, hindi, sandali, huwag kang sasagot.
Oo nga po, Nay. Nay.
Tulungan mo yung mga pamangkin mo. Hindi ba sabi ko sa iyo, dahil sa si, dahil sa Jenny, sa atin halos nagmanang ugali, di ba? Kaya sabi ko, kung anong mga kailangan, bigyan mo sila, anuhan mo sila.
Opo, opo. Tama.
Lahat sila, hanggang sa manalo, hanggang sa kwan.
Bigyan ko. Opo.
Walang silusan. Kasi yung, yung mga anak mo, sinasabi ko na nga sa kanila na mula sa pagkabata nila, maganda yung pinag-aaralan nila, parang kwan sila.
Opo. Opo.
Wala silang hawak, ha, kayo nga maghawak.
Nay, nag-aral na. Nay, nag-aral din sila yung mga anak ko sa public. Nag-aral po sila sa public. Ngayon lang po high school sila nag-ano po, nag-Holy Family. Di ba po, Nay?
Kaya,
Sa public sila nag-aral yung anak.
oo nga, kaya nga, kaya nga, oo, pero ang ibig kong sabihin, lahat ng luho napunta sa kanila.
Sa public sila ngayon. Sped po.
Ngayon,
Nay, di Nay, na ako kasama kita.
huwag mo, huwag ka nang sumagot, huwag ka nang sumagot sapagkat nakita ko yung mga uga-ugali ng mga bata mula pa nung nandyan ako. Kaya, huwag kang kuwan sa mga pamangkin mo. Lahat sila, lahat, tulungan mo sila.
Nay,
Lalo na yung mga anak ni Dennis, anak ni Kwan. Parang alam,
di ba, Nay, ako naman nag-ano sa kanila. Papa-enroll ko yon sila, sila Katkat, di ba dati? Binibilihan pa natin ng mga damit nila, gamit nila sa school.
oo, alam ko yun, lahat-lahat.
Kita niyo yan.
Oo, alam ko yun, lahat-lahat, binibilhan natin sila.
Opo, di ba? Oo, ba't tayo nagkulang?
Kaya lang, sila ang nagloko. Kaya, mi, kaya medyo nagalit ako.
Oo. Kayo lang po, di ba po, nakita niyo naman.
Pero, wag na wag mo silang i-abandonin.
At kay Kuya Lenny.
Wag na wag kang nag-aabandon sa kanila.
Ay, never, Nay, hindi ako nagganon. Nay, alam niyo po, kailan ako nagganyan sa kanila, Nay. Kaya nga balak ko nga sila, sa totoo lang ngayon, nagising na ako, naligo na ako, patatawag ko sila lahat, mag-usap kami.
Oh.
At tatanungin ko kung ano ba, tatanungin ko sa kanila kung meron ba akong nagawang ano sa kanila.
Kayo na yung nakita nyo naman. Sila, kahit sila Jepoy noon, di ba? Sino nagpatapos ng college kay Jepoy? O, tumulong tayo. Wala tayong ano. Si Jana, sila Grace, pag may kailangan sila. Hindi naman po ako nag-ano, nag, kailan ako nagdamot, Nay? Ay, kailan po ako nagdamot sa kanila?
Oo nga, pero ngayon hindi ka, hintay ka muna.
Hindi ako ganun, Nay.
Alam ko hindi ka nagdamot sa kanila, pero ngayon kung sakaling mawala ako, tulungan mo sila.
Ano po ba ang gusto niyo? Ibibenta ko. Ibibenta ko po yung mga ano. Ano po ba gusto niyo mangyari?
Hindi, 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 hindi. Wala kang ibibenta sapagkat ayaw kong mawala yan. Dahil sa iyan, para sa inyong lahat yan. Alam mo yan. Yung mga nandito, maski hindi ka na makialam sa kanila, hindi ka nila piperwisyuhin dahil sa may trabaho sila, lahat kaya nila.
Kasi po tinatanong nila ako, kinausap po nila ako, nila Ate Kim, nila Ate Hana.
Oh. Oo.
Inaano nga nila po yung ano nyo, yung kung magkaano nga daw po, ganyan, kasi nga malaki daw po gastos nyo dyan. Hindi ko ako alam sa, yun nga.
Talagang malaki. Alam mo, walang tumutulong sa akin kundi sila.
Nga po.
Sinabi ko naman yan sa iyo, na si Kimberly tumulong sa akin.
Opo, di ba po?
At saka si Heimerdinger, hintay ka muna, si Heimerdinger, hindi siya sa akin tumulong, wala siyang itinulong sa akin kundi si Kim.
Yun nga po, di ba? Oo nga po. Yun nga po, di ba, si Ate Kim tsaka si Kuya Alex nga po sabi niyo, sabi naman.
Oo. Ngayon, nakita ko kung papaano nila ako minahal dito.
Opo. Yun nga po, di ba yun nga sinasabi ko sa inyo, Nay? Bago kayo, di ba sabi niyo sa akin, ayaw niyo pumunta dyan? Kasi dahil nga, dahil si Ate Kim yung nag-offer kayo.
Oo nga, ayaw ko nga noon. Oo, sinabi ko yun, ayaw ko nga.
Ngayon na sabi ko, anong sabi ko, Nay? Anong sabi ko sa inyo, Nay? Sabi ko, Nay, huwag po kayong ganyan. Si Ate Kim po kasi siguro noon, meron siyang ginawang ano, pero patawarin niyo na po. Di ba po, yan ang sinabi ko sa inyo. Kung ano pong gagawin niya sa inyo ngayon, lahat yan, kabutihan para po sa inyo yan. Sabi ko, di ba po, pa-appreciate niyo lang, Nay. Kasi lahat po kami, Nay, mahal namin kayo. Sa totoo lang, ayaw po namin kayong nagkagalit or nagtatampo. Kaya alam ko po, marami kami pagkukulang sa inyo. Pero never, tapos sabi nila sa akin, Nay, sinusulsulan ko kayo. Hindi ko kayo sinusulsulan, Nay. Never ko kayo sinusulsulan, Nay. Nakita niyo naman, di ba sabi niyo sa akin, bago kayo umalis dito, si Ate Heidi, sisingilin niyo yung three thousand dollars na inutang niya. Anong sabi ko sa inyo, Nay? Huwag niyo na po singilin yun, di ba? Dahil ayoko po na nag- magagalit kayo, magaan po sila sa iyo. Kasi anak niyo naman po siya.
Kaya nga, hindi na, hindi nga.
Right.
Oo, 'pag galit nagalit lang Marissa, Mar Marissa, Marissa, nagalit lang ako sa kanya noon, kaya gano'n.
Po, kaya nga, ako never ako nag-ano sa kanila, Nay.
Pero kailanman hindi man hindi ko man binanggit na sa kanya na sisingilin ko siya.
Ako di ko Oh yeah.
'Pag galit ka kung ano-ano yung nasa sa isip mo, yun lang yun. Pero hindi totoo na hindi totoo na masakit ang loob ko sa kanila, okey?
Na nga po, pero never ay sulsul sa inyo. Yeah, like
Ngayon, ayaw kong umuwi diyan.
Okay, sa amin po, sa akin, Nay. Nay, marami po akong kasalanan sa inyo ngayon. Ako po masakit, ang, masakit po yung loob niyo sa akin. Nay, ito, alam niyo po, kayo ang nakakaalam, Nay, kung ano naman po yung pinadala niyo sa akin.
Sabihin mo sa kanya manahimik siya o ako magsasabi.
At ano, di ba po, binuwis ko rin yung buhay ko dito.
Oh, ngayon oh, ngayon sandali, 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 sandali.
Nay, tingnan niyo naman, muntik kami pa.
Kung ano man yung kuwan, manahimik ka na lang.
Um,
Itahimik mo na lang yung sarili mo.
Opo, talagang nananahimik ako, Nay. Pero sabi nila sa akin, Nay, devil daw ako. Punyeta daw ako.
Hmm?
Ano daw ako, Nay, hindi ako ganon. Ako lahat ng mga kapatid ko dito, inano ko sila, mga pamangkin ko.
Hindi ko sinabing punyeta yan, ah.
Kaya nga mamaya nga po, aanhin ko sila kung may si
That's a lie.
Pero hindi nila
Hindi niya sinabing,
Ate Janine, nakita niyo po.
sinabi sa iyo siguro 'yan.
no, hindi ko sinabing punyeta. She's devil. Yes, she is.
Si hindi niya siguro sinabi sa iyo yang di na
Nay?
Punyeta.
punyeta, pero sinabi nila siguro sa iyo, devil.
Devil, it's true. The way she does, yes. The way you talk to us, you are such a devil.
Sabi nila yan. Ay siya. Ano sabi nila sa kanila kanina?
Yes, you are devil.
Nay, opo, minura po nila si Wala naman po ako inaano kasi tinatanong nila lahat.
No? Yes, sinabi ko, yes, you are such a devil, but I did not say
Kung ano sabi ko, bakit? Sabi nga po nila daw,
Sabi niya, wala daw
punyeta.
dahil nga, kaya gusto, parang hindi ko
kahit piso.
Oo, pero ang sabi mo daw sa kanila kasi, wala akong pera diyan maski piso.
nga alam kung ano, dahil nga yung
Tapos seventy.
Nay, tinatanong nila yung bank account nyo. Kung meron kayong ano, sabi ko wala pong nakapangalan dahil ayaw nyo, di ba?
Ah, ah, sa bank account, oo totoo yun, wala ako sa bank
Dahil Nay kasi,
Pero sa oo nga, wala ka sa bank account.
account.
Tinanong namin siya nung una, ano
Oo.
kasi Nay, di ba ayaw mo dahil si tatay?
yung hindi na, walang nakapangalan sa'yo, kanya.
Si tatay na ang nag-aano, yun ang sinasabi niyo sa akin, di ba?
Oo nga, so magkano?
Na sila, dahil kasi nga, una nyo na silang pinahawak. Ako, Nay, never ko silang inano sa inyo.
Alam alam ko, alam ko, Marissa, pakinggan mo ako.
Yan ang kayo lagi nagsasabi.
Alam ko na never mo silang siniraan sa akin, alam ko yun. Alam ko yun.
Ako kasi susunod ko kasi ko lang, Nay. Di ba po?
Oo, alam ko yun.
Kasi ako nag...
Ikaw pa nga ang nag-aayos nga kung maaari.
Kasi,
Kung maaari nanay kamo ayusin mo ito, mag mag kaming magkakapatid na magkakasundo. Yun ang sinabi mo. Pero hindi ko kuwan.
opo.
Kaya nga hindi kita sinisiraan sa kanila o ano pa man, kung ano man yung katotohanan, sinasabi ko. Kaya ngayon, mula ngayon, ang gusto ko, tulungan mo silang lahat pagka lalo na kung mawala na ako, tulungan mo sila, huwag mo silang abandonin.
Opo, anong, anong klase ng tulong, Nay? Paano ko silang matutulungan na halimbawa, mag-aaral?
Kung may will ka, you have to do it the will. You have to renew the will, nanay.
Di ba pinag-aaral naman nga po sila?
Mm.
O, ano po bang, ano nyo? Balak niyo pong ano po, para at least po, alam ko po.
Sasabihin niyo next time.
Kasi Nay, sigurado Nay, saka Nay, lakas niyo pa naman, ba't ganyan ng ano, pera lahat.
Sabi mo sa kanya, hindi siya naniniwalang merong ganyan ang kalagayan mo ngayon.
Para handa tayo.
Ang ang alam ko, eh,
Ang lakas niyo raw eh.
Alam niyo, dapat pag-usapan natin.
hindi ka naniniwala sa akin ang kalagayan ko dito. Mahirap. Uma, um, umuatunggal ako sa hirap.
Masakit.
Siyempre, sa sakit. Siyempre, pag tinanong mo ako sa tinanong mo ako kung okay ako, anong sasagot ko? Alam na ninyong masakit ang katawan ko, masakit ang buo kong katawan.
Uh-huh.
Sasabihin ko, okay lang.
Nay, kasi pinapalakas lang kita. Alam niyo si Ate Juliet, alam ko may cancer.
Uh-huh.
Kasama ko si Ate Let, may cancer si Ate Let. Hindi siya nakimo, pero kinausap ko na yun sa may ano, sa may munisipyo. Bibigyan nila ko na naman ng tulong sana noon.
Uh-huh.
Papakimo namin, si buti pang mga ibang tao. Talagang willing tumulong kahit kayo, Nay. Dahil nung one week pa lang kayo dyan, Nay, tinawagan na ako ni Ate Kim. Sabi niya kung sakali man kanya, kaya mo ba na uwi dyan si Nanay, kanya.
What do you say?
Alam niyo po, agad na akong tumawag nung kung sino makakatulong sa akin, Nay.
Uh-huh.
Humingi na po ako na ano, si Doc Charlie, ay si Doc Junel. Kinausap ko na rin. Paano na po ako kung sakali man.
Pero ako, hindi ako uuwi diyan.
Uh-huh.
Hindi ako uuwi diyan, Marissa.
Pero sabi ko nga sa kanila, cancer, alam ko po yung may sakit na yan dahil si Ate Juliet, Nay, alam niyo kami noon, umiiyak yan, nagsisigaw yan sa sakit.
Yeah. Yeah.
Dinadala ko yan sa Carmelite. Sa simbahan na dinadala ko rin sa inyo.
And when is this going to take place?
Nag-iiyakan kami sa sakit kami lang dalawa.
Uh-huh.
Minsan pupunta kami. Kaya lahat ng pagmamahal ko nga doon kay Amelito, kay Manawala, dahil nung nagkasakit si Kuya, si Ate Juliet, kailangan ko na mag-drive punta ng Manila, pati yan si Kuya Alex.
And where is it going to be? You have school on the morning day? You don't have school on the morning day.
May kausap pa siya, nagtitext pa, may ano pa, mayroon pang inuna niya pa, may sakit na si Kuya, si Ate Juliet.
No, you don't.
Kami lang dalawa, Nay. Nag-aanuhan kami lahat, dadalhin ko yan sa Manila, ay kasama ka. Tapos kung sino maghihingi ako ng dugo, buti pa yung mga ibang tao talagang willing magbigay.
I'm telling you, you don't have school on the morning day.
Kaya lang hindi na tinatanggap talaga ng katawan ni Ate Let.
She's insane.
Kaya alam ko na yung masakit na masakit yan, Nay. Alam ko po, ako, hindi ako, hindi ko naramdaman, pero naramdaman ko kay Ate Let kasi kasama ko siya.
Hmm. Maybe she's doing it like the Friday before Memorial Day.
Talagang nandyan, mga anak niya, maliliit pa. Iniiwan lang nila. Kami ni Ate Bio. Si Ate Bio, si Ate Bio, pinapakain niya pa, nagbibigay.
So I don't know. You have to figure it out. But
Kaya ako hindi ko makakalimutan yung mga ginawang kabutihan ni Ate Bio kay Ate Juliet.
so yeah, there's a sunshine show.
Tingnan niyo naman po, di ba si Ate Let, kung ano, sabi ko kanya, tayo, tayo, mag-ano tayo.
Are you excited? Uh,
Ano, hindi siya para marunong mag, ano nga, yung rosaryo.
cool show.
Hindi niya para, sabi ko, ganyan, hindi ako siya. Tapos, mag-ano ka kako, ano, huwag kang mag-alala, kako ganyan.
You know, I wanted to ask you, did you ever get any thoughts on the newspaper?
Tapos, di ba, pinatawag niya nga ako yung mga may utang niya.
Okay na, tapos ang haba.
Pinabayad niya sa akin, pina,
Nabalikan niya eh.
Huwag mo nang
pinano niya yung mga utang niya, sinabi
Ang
banggitin yan.
niya.
haba ng sinabi mo.
Huwag mo nang banggit, banggitin yan.
Inay, kwento lang ako, Nay.
Marami ka nang sinabi.
You don't need that.
Kaya nga po, hindi ako inano, hindi ako naggamot, hindi ako Ano dyan?
Ay, hindi ko na kailangan.
Kaya nga, alam niyo naman.
Kaya nga, hindi ko na kailangan yan, Marissa, pwede tumigil ka na. Tumigil ka na.
Nay, parang wala akong ginawa, Nay eh. Yun lang po. Anay, sa totoo lang po, para po ngayon talaga po. Mas, ayoko po kayo maano, Nay, kasi may sakit kayo. Ang dapat po talaga, Nay, magpalakas kayo. Yan ang ano, pinagdarasal ko yan talaga.
Oo, alam ko yan.
Lumakas kayo, mabuhay pa po kayo.
Alam ko yan, pero magtahimik na tayo. Basta ang gusto ko, magmahalan kayong magkakapatid.
Kayong matigas
Magmaha...
eh, yan talaga na yung pinagdarasal ko yan.
Kaya nga, pakinggan mo ako, huwag ka nang salita ng salita.
Yan lagi ang pinagdarasal ko. Simula
Ang gusto ko, magmahalan kayo magkapatid.
I don't know.
Maski si Marilong ganun, magmahal, mahalin din niyo kapatid niyo yan. Yung mga anak niya, naririnig mo naman.
po yun na.
Mga pamangkin mo yan, tulungan mo sila kung kaya mong tulungan sila yung mga hirap na hirap.
Is anybody from Age Associated with it or
Hindi yung may kaya, tutulungan mo, hindi tama yun.
Ako, Nay, sabi ko nga sa inyo, pantay-pantay ang ano ko sa kanila. Halos lahat
Is it is
No.
sila dyan.
it part of
No,
Kaya nga,
the actual
that's
Kaya nga,
kausap ko talaga sila,
not true.
okay kung pantay-pantay, pantay-pantay, basta ang sabihin ko sa iyo, tulungan mo sila, wag nang kuwan, maraming salita.
tinatanong
Yeah.
Opo, opo.
Oo, ayun lang, ano, iyan lang yun.
Opo, Nay.
At saka gusto ko kayong magkakapatid, magkakasundo.
Opo, Nay. Talaga po, yan po talaga. Dahil yan po talaga ang pangarap ko, Nay.
Yeah.
Parang wala po akong mga ate. Parang hindi ko po talaga maano.
Do homework?
Kaya thank God po, marami akong mga kaibigan na talagang turing sa akin parang kapatid.
Do what?
Nandiyan sila, Kumare Marlene,
Pero ang kaibigan,
I didn't
ano pa.
kaibigan lang.
do that.
Ang, ang kapatid, kapatid, dugo sa
That was all you made.
I know.
dugo. Okay, okay, yun lang yun.
Tama. Kaya yan lagi ang pinagdarasal ko talaga.
Oo, iyan lang yun talaga.
Maging ang lahat si okay. Buong pamilya.
Oo.
Buong pamilya talaga na yung mga lahat. Kung gusto ko talaga sila mayayos.
Kaya nga.
Tignan niyo naman yung computer na, di ba?
I-clear mo sa kanya, yung iyong ari-arian hindi lang sa kanya yon.
Yung computer shop. Ano sabi ko sa inyo, di ba dapat ayaw ko nga sanang ibenta yan.
Kailangan niya anuhin mo sa mga ano, kung kailangan gumawa ng papeles para doon, kailangan niyang i-clear yun, Nay.
Dahil kay Kuya Dennis, paglabas niya, gusto ko na nga ibili nila, nila ano sana, di ba?
Yun ang ano natin ngayon dito.
Pag-umpisahan nila. Katka. Kaya lang, anong ginawa nila?
Kasi daldal, dami niyang sinasabi.
Binigyan pa lang natin ng tindahan. Isang buwan, dalawa, wala na.
Oo, sandali lang.
Ako na eh.
Tama na yan.
Ang dami niyang sinasabi.
Tama na yan.
Eto.
Sabihin niyo lang, kailangan
Tama na yan. Kung ano man yung kwan, gumawa tayo ng panibagong kwan para kung ganun yung mga bata, hindi maba...
panibagong kasulatan.
Oh, para yung mga bata makakuha sila rin. Kaya, oo.
Gagawa ng bagong will, kanyo.
Uh-huh.
At magkakaroon tayo ng witness dito. Ipanonotaryo, may wit mga witness dito para hindi sabihin ni Marissa na kami naman ang nag-ano sa inyo, nagsasabi.
Oo.
Wala kami diyan. Wala ako riyan.
Nay, ang gusto na nila, ibenta.
Hindi natin ibebenta yan.
Hindi tayo, hindi tayo magbibinta,
Nope.
Walang
wala.
Walang magbebenta.
magbebenta.
Walang magbibinta, wala.
O ano kung gusto mo, ano po bang pagtulong ang gusto nila gawin, Nay?
Basta naman.
O sige, wa- walang kwan.
Basta respeto lang muna.
Respeto muna, respeto muna, respeto muna. Yun lang yun.
Sa akin lang.
Oo, respeto sa mga kapatid.
Yun lang.
Yun lang yun.
Yun.
O sige na, at ako'y pagod nang nagsasalita. Basta ko, gusto ko, respeto sa isa't isa.
Po, Nay, sa sorry po, Nay. Nay, magpagaling po kayo. Sorry po dahil hindi po dapat ganito kasi malakas na malakas pa po kayo. Sorry po dahil dahil sa pera.
Pero- Oo nga, pero Marissa, wag mong isipin na malakas ako at saka wag mong isipin na masaya ako dito.
Naman, pinag-aano po.
Hindi.
Hindi, Nay, hindi ko kayo iniisip naman. Nay, natutuwa ako. Kasi akala ko di masaya kasi, kasi sabi niyo sa akin, di ba, si Kuya Alex, nagbibigay ng gamot sa inyo. Masaya ako para sa ganun.
Tama.
Kasi ang bait-bait. Kasi po dahil, dahil mahal na mahal po kayo pinakita sa inyo. Dahil di ba po talagang ayaw niyo nga sana, pero gusto niyo nga kasi yung paggagamot niyo sa ospital.
O matagal na yun, wala na yun.
Kaya kayo lumalakas dahil
Basta wala, wala na yun, wala na yun, wala na yun. Tama na. Gusto ko nang huminto.
Sabi mo sa kanya, wag na siya nagkakalkal ng mga pangit na ano.
Ko nga kay Ate Kim, ay kay Ate Heidi, bakit niya ako pinatinda ng bagoong? Pinaano ko
Sino?
Oh, Marissa, tama na yan. Tama na yung pagtitinda.
Po, Nay, tama na po. Pero sila simula-simula talaga hindi ko naramdaman yung
Ayun na.
Pa- papataya, papatayin ko na.
Mahihirapan na kayo.
Wag, ayaw ko ng kwan. Tama na. Nahihirapan ako.
Ang kulit mo, Marissa. Ang kulit mo talaga.
Ang kulit mo. O sige na, sige na. Sige na, mag-isip tayong maigi. Mag-isip tayo ng kabutihan sa isa't isa.
Okay.
O sige.